Magandang araw po sa inyong lahat. Si Sarah Panahon po ito, muling nag-aanyaya. Tayo na sa landas ng pag-asa. Ang ebanghelyo po ngayon ay galing kay San Lucas chapter 21, 1-4. Tungkol po ito sa isang byuda o balo at ang kanyang hamak na donasyon sa templo. Napatanong tuloy ako sa aking sarili sa kwento ng ebanghelyo ngayon. Nakapag-alay na ba ako ng pinakamahalaga kong pag-aari katulad ng biyudang ito na inialay ang buong kabuhayan niya? Kailangan ba ng Diyos na ialay ko ang lahat ng aking ari-arian? Ano kaya ang nagtulak sa biyuda na gawin ito? Bagamat hindi naman sinabi sa kwento na iyon na lang ang kanyang huling pera, pinuri at hinangaan ng Panginoong Hesus ang kanyang pagiging mapagbigay. Hinangaan ng Panginoong Hesus ang kanyang saloobin at pananaw na handa siya at kagustuhan niyang magbigay ng bukas palad kahit sa gitna ng kahirapan. Kahanga-hanga talaga ang balo dahil para sa kanya, ito ang paraan niya ng pagbibigay parangal sa Diyos na karapat-dapat tumanggap ng pinakamahalagang alay mula sa atin o sa anumang kaya nating ibigay. Sa akin pong pagninilay, hindi naman importante sa Panginoong Hesus ang halaga o dami ng ating ibibigay. Ang pinakamahalaga ay ang saloobin ng puso natin na bukas palad at buong kalooban tayong nag-aalay. Naalaala ko tuloy, tulad ng pagbibigay natin ng regalo sa sinuman, hindi ba karaniwan, pinipili natin ang pinakamaganda at mahalagang regalo sa mga taong mahal natin, sa mga tinitingala o ginagalang natin. Para sa balo, ang Diyos lamang ang nararapat bigyan ng pinakamahalagang alay o regalo dahil mahal niya ang Diyos, iginagalang at sinasamba niyang lubos. Sino nga ba ang Diyos para sa atin? Gaano natin siya pinahahalagahan? Nasaan siya sa ating listahan ng mga taong bibigyan ng alay? Malapit na po ang Pasko. Sana ang Diyos ang nasa number 1 sa listahan natin ng pagbibigyan ng regalo. Sabihan din po natin ang ating mga kaibigan sa paborito ninyong social media gaya ng Facebook, Spotify, YouTube or Instagram na paghandaan na natin ang iaalay natin sa Panginoong Hesus. God bless po.